Ginagawa nyo? Yung mga sikat dyan na mainstream media, yung mga newscaster na sikat dyan, ano hong ginagawa nyo? Kaibigan ni Digong yung ano eh, yung ex ko. Anong gusto nyo? <laughs> So lahat ba tayo? Lahat na may picture kay Digong? Troll niya na or bayaran niya na or whatever?
May panawagan po itong si Cathy Binag sa mga mainstream media na patuloy po na nananahimik at hindi nagsasalita sa isyu ng paggamit umano ng pulbos ni Marcos Jr. Ngunit para kay Cathy Binag, ipagkakataon na ito o panahon na ito para sila po ay magsalita. At sa mga allegation naman ng mga trolls, mga bayarang vlogger ay sinagot din po yan ni Cathy Binag. Lalong-lalo na po na inuugnay po itong si Cathy Binag sa litratong kumakalat ngayon online kung saan kasama niya po itong si dating Pangulong Digong at pati yung litrato na magkasama po sila ni Attorney Salvador Panelo. Kaugnay po dyan, mga kababayan, panoorin po natin ang napakatapang po ng mga sagot at revelasyon ni Cathy Binag.
Ano yung understanding mo why they are silent and the media?
Well, I think kasi, ang media, ang na-feel ko, they think I'm doing this for the Dutertes. Or like, I'm siding with the Dutertes, which is sad. Imagine, okay, imagine, I'm not really close with the Dutertes, okay? Wala nga may alam na nung i-interview mo ako, di ba sinabi ko sa'yo yan? Parang wala, only yung anak kong panganay. Alam mo yon? So yun yung nangyari. So ako sana nakakalungkot kasi hindi sila nagsasalita kasi they know the truth. Alam nila na totoo yung sinasabi ko. Alam mo yon na how can you parang aalisin yung katotohanan na 10 taon ko silang nakasama, siyang kasama, yung aking partner, which is very, very close to them. Paano nila, at halos 24 hours ko yung <laughs> kasama. Paglalabas ako, 15 minutes lang, susunod na sa akin yan. Maraming witness yan. Alam ng mga taong, yes.
Seloso ano, I'm sure.
And I never give him any opportunity na pagdudahan ako or pagselosan ako. Kasi nga, yun yung gusto mo. Pag mahal mo yung tao, hindi mo bibigyan ng insecurities, right?
Ayan po yung sagot po ha ni Cathy Binag sa ibang allegation. So dito po yung kanyang panawagan nga sa mainstream media. Samantala, mga kababayan po natin, napakarami pa po yung pasabog ni Cathy Binag at inisa-isa niya po yung iba't ibang issue ano nangyari ngayon sa ating bansa. So siyempre, una niya rin muna sinagot itong mga allegation na obviously wala po silang magandang pangontra or counter attack po dito kay Miss Cathy Binag. Paano nila pasinungalingan itong buhay na testigo at mga allegation po ni Miss Cathy Binag.
Kaya imbis na sagutin, imbis na magsalita yung mga nauna ng pinangalan ng tao, kasama na nga po ang kanyang ex-partner na si Tony Boy Florendo, at the same time si Saf Lagdameo ay pinangalanan din po ni Cathy Binag, ay hindi ito nagsasalita. Si Liza Marcos, si Bongbong Marcos, hindi po sila nagsasalita at patuloy po ito na nanahimik at hindi po nila idinideny itong mga allegation po ni Cathy Binag. Ngunit ang umaatake ngayon ay walang iba kundi itong mga trolls at mga bayarang vlogger na patuloy po na sinisira ang personal ni Miss Cathy Binag. Ngunit wala namang naniniwala sa kanila dahil alam naman natin, alam naman mismo ng mga manonood na ito ay paninira lamang at personal na atake dahil ang inaantay po ng mga nakapanood na sa inilabas na pahayag po ni Cathy Binag ay yung pasinungalingan nila. I-deny nila, hindi yung mga personal na atake kasi hindi na po yan buwibinta ngayon sa mga manonood.
Kasi ang dami nang bumabanat sa akin. Tanga ko ba?
Tama. <laughs>
Nagagawa pa ako ng kagagahan. So anyway, so ako ang tingin ko ganon.
Yun.
And sana yung ano, yung mainstream media, sana magpahayag sila based on ano yung dapat para sa nakakarami, sa mamamayang Pilipino.
Yun, mainstream media.
Hindi dahil ang feeling nila ayaw namin sa Duterte, ay ayaw namin i-support yan kasi si Sara magiging next president pag ganon. You know what, guys? I don't care who will be the president. <laughs> I don't care. All I wanted is like, mag-upo tayo ng tamang tao there.
Tama. Iyon.
Yung wala, wag yan ganyan. Wag yung mga polvoronic. Wag tayo
Yun. May tinamaan na naman doon sa Polvoronic, Polvosronic. <laughs> May tinamaan na naman mga kababayan po natin. Ika nga mag-upo tayo ng isang leader na may malasakit at talagang willing po magsakripisyo. At hindi, siyempre, hindi interesado sa pera, kundi interesado magserbisyo.
napapaligiran ng mga, ano yun sabi mo, addictus benedictus, 'di ba? Parang, so, you know what?
Yeah.
Imagine lang, kung isa sa pamilya nyo, ganyan. Hindi nyo alam, baka isa sa pamilya nyo naggaganyan na, nagpupulburon na.
Mhm.
'Di ba? So, what will you do? Parang, ito-tolerate nyo ba? Nalulungkot po ako para sa inyo. Kung talagang may paninindigan kayo at saka you're speaking the truth, sabi nga nila, ang mainstream media is para sa tao, para kung ano lang yung katotohanan.
Mhm.
Ito po ako, <laughs> andito po ako.
Nagtataya ng buhay.
Hindi, opo, nagtataya ako ng buhay. So parang ano hong mapapala ko dito? Few years from now, they can kill me or whatever, but I believe that God will protect me. Kaya wala akong katakot-takot.
That's
So ano pong ginagawa nyo? Yung mga sikat dyan na mainstream media, yung mga newscaster na sikat dyan, ano hong ginagawa nyo? Why? Because Duterte? Wala akong pakialam.
Hindi ako close sa kanila. Siguro like yung mga pinopost na picture ko na I'm with Duterte. Of course, hello. Ano ba kayo? 'Di ba malapit ng kaibigan ni Digong yung ano eh, yung ex ko. Anong gusto nyo? <laughs> So lahat ba tayo? Lahat na may picture kay Digong? Troll niya na or bayaran niya na or whatever. Eh lahat naman kayo may picture din. Ano ba? Let's be realistic here, 'di ba?
I know.
Yung mga naiintriga ko ano yung laman ng USB, yung part of it, yung experience ko at saka yung mga taong involved, hindi lang yung first family, yung mga taong pwedeng manakit sa akin and kung bakit, yung mga nakakasama nila sa gawaing ganyan, yung mga katiwalian na ginagawa nila.
So ayan ha, medyo may patikim na po kung ano po yung mga nilalaman ng USB. May mga patikim na kasinungalingan, yung mga illegal na ginagawa po nila. Parang excited na po tayo kung ano ba yung nilalaman nitong mahiwagang USB ni Cathy V. So abangan natin yan mga kababayan po natin. Ang importante po ay sinagot niyo muna itong mga trolls at nagbigay din po siya ng kanyang pahayag, ano, pagsusupalpal sa mga trolls na ito na pilit na dinidikit dito kay Cathy Binag itong si dating Pangulong Digong. So wala silang ano kasi dyan, wala silang pangontra. Kagaya doon sa lumabas na polvoronic video o yung pulbos video mga kababayan natin na sinabi nilang AI, sinabi nilang deepfake. Pero kalaunan ay ibinalik din naman, nirestore po sa Facebook, nirestore ng Meta. Dahil napatunayan naman na hindi po ito deepfake, hindi po ito AI. Pati sa YouTube po, kalat pa rin ito. Sa TikTok mga kababayan po natin, hindi po niremove dahil wala namang dahilan. Dahil hindi nila napatunayan ang kanilang claim na fake. Yung tainga na kanilang allegation ay hindi rin po na nasatisfy ano, yung Meta doon. At ang certification na inilabas umano ng isang application kung saan nagpapatunay na yung pulbos video na kumakalat na nagtitrending, I think umabot na ata ito ng mahigit 100 million yung naunang pinost po ni Madam Maharlika ay ibinalik umano pagkatapos nila magpetition. So napakarami na po yung mga nanonood na Pilipino at isa pa itong paglabas po ni Miss Cathy Binag, eh, ito po ay talagang nagpapatunay na may mga ginagawa talaga sila na hindi kaaya-aya at mukhang nakakatakot po mga kabayan. Lalo na po sila po yung mga nagdedesisyon sa foreign policy po natin, sa mga nangyari sa ating bansa, yung ekonomiya, kung paano paunlarin yung ating bansa, paano po mapangalagaan ang ating mga kabayan, mapalagaan po yung healthcare po natin, yung pangunahing presyo ng bilihin, yung pagbibigay ng trabaho sa ating mga Pilipino. So paano sila makapagdesisyon ng maayos kung totoo itong allegation ni Miss Cathy Binag? Ang tanong lang po, kakasa kaya itong pinangalanan po ni Miss Cathy Binag sa kanyang mga allegation, mag-undergo kaya sila ng hair follicle? So yan po yung abangan natin siguro mga kababayan. Okay? Siyempre yung USB. Diba?